Wow. Wow. Bro, may umiyak dito, bro. Punta ka dito. May umiyak dito. Dinig mo? Oh. What's up, guys? Magandang tanghali sa ating lahat, mga lods, no? Andito na naman tayo sa lugar na kung saan eh, meron daw namataan dito na napakakatakot na abandonadong bahay. Kasi nung araw mismo ng ano, nung araw ng undas, meron daw kumakalabog sa bahay na to at nagpaparamdam at may sumisigaw. Kaya andito tayo para suriin natin kung gaano ba talaga katotoo yung sabi-sabi dito sa mga taga rito. So ngayon guys, hindi lang ako nag-iisa, andito si Atoy Adventure.
Guys, it's me, Atoy Adventure. Please subscribe, support guys My YouTube sa aking munting channel.
Subscribe my YouTube channel. Ayan. So ayan guys, si Atoy Adventure, no. Please suportahan natin. Sana sa lahat ng mga subscribers natin dyan na solid, sana suportahan din natin si Atoy Adventure. So tara guys, huwag natin patagalin to. Puntahan na natin yung tinuturo dito na bahay na kung saan eh, maraming nagpaparamdam at kumakalabog. So tara. So ayan guys, ang tinuturo na bahay, ayan oh. Kasi matagal na daw itong inabandona. Kasama ko ngayon si Atoy Adventure. Ayan, si Atoy Adventure. So kaming dalawa ngayon, pasukin namin yung bahay na tinuturo sa amin. Ayan oh. Napaka ano dito. Napaka creepy dito na lugar. Buti na lang bro, tinawagan ka no na ano, pwedeng pasukin natin yung bahay kasi ang mga tao na dumadaan dito biglang napatakbo.
Oh, ayan. Pero yung ano sa akin, nagtawag, walang problema yun. Ano, kilala ko yun.
So ayan. Ang sabi-sabi kasi dito guys, pag may dumadaan dito, bigla silang tumatakbo kasi malapit lang sa daanan, no, ang inabandonang bahay.
So, ngayon, pasukin na natin. Yan o, diyan daw sa bandang may bintana, may biglang ano diyan, biglang sumilip. So, tara. Wow. Oh, kagaya nun, oh. May nagmotor. Ayan. Kaya biglang ano. Tapos ibukas pa naman dito. Wow! Matakot sila talaga. May sumisilip dyan. Ayun. Ayan. Nakakandado yata. Naka, ano? Nakapadlock. Bro, sirado, bro. Nakapadlock, oh. Nakapadlock yata. Wala tong pintuan, oh. Wala. Nakapadlock. Wow. My God. Wow. Wow. Bro, may umiyak dito, bro. Punta ka dito. May umiyak dito. Dinig mo? Oh.
Huwag ka sobrang lapit, bro. Baka ano yan?
Napakadelikado dito. Oh. May hagdanan dito.
Walang tao dito. Walang tao dito. Wala. Wow. My God. Ayan guys, dinig na dinig niyo guys. May umuungol. Oh, tingnan nyo. Gumagalaw yung alambre. Wow. Tingnan nyo, gumagalaw. Bro, tingnan mo nga yun bro. Biglang gumagalaw. Yung alambre. Sa taas. Oh? Tingnan nyo guys, oh. Ayan, napahinto na. Wala namang tao. Wala namang tao sa loob. God. Wow. Baka ito na siguro yung sinasabi nila na ano, magpaparamdam pag may dumadaan, pag may pumupunta dito. Grabe naman tong lugar na to. Oh, kita nyo guys, oh, walang tao, walang katao-tao dyan. Oh. Wala talaga. Talaga. Talagang tao-tao dyan. Oh. Tao-tao dyan. Oh. Talagang tao-tao. Napakadelikado ang lugar na to. Oh. Anong meron dito? Bakit eh? Nasa ilalim tayo. Wow, my God. Nasa ilalim tayo ng ano, lutuan ng kopra. Bro, may napansin ka ba bro? May napansin ka ba? Kaya nga. Wala, sinilip ko sa loob. Walang ano.
Wala talaga. Wow. Grabe. Napakadelikado na lugar na to. Wow.